Malamig.
Malamig kaya?
Hindi.
Tara! Double-double yung damit ko.
Ligo tayo to, Jay.
Dalhin mo yung kutsilyo, Mix.
Wala bang appointment doon man?
Mayroon kayo appointment mamaya alas 11:30 alis.
Nako, ano ko. Kanino?
Pagtingin-tingin kasi ng listahan, sig tanong.
Ayan.
Naglakaw mo ito.
Sino hada?
May reason siya. Okay, bye-bye na po.
Naglakad ba gusto? Dalhan niya man taga BCTM.
Ito yung bahay ng amo namin.
Magtingin lang kayo ng appointment, tamad-tamad kayo ah.
Tara! Tara. Ano, appointment ako pala.
Okay, bye-bye. Maliligo kami sa dagat. Bye-bye. Thank you. Baby, baby, baby. But, bye!
Hindi ba ng basura ni Buboy?
Ang baho. Ano?
Tara, ligo tayo, Pitog!
Ganun yung saging ko.
Sus!
Ito.
Maligo ka nga sa CR na walang mainit!
Ilan?
Halika dito!
Tara! Ay. Sandali mo.
Mercy, dalhin mo yung halaan kasi pinuno mo to.
Dahil yung cellphone ko.
Nilagay kasi niya yung halaan niya dyan, napuno tuloy.
Tawag na. Sige.
Kanina itong isa, sa'yo, Meg?
Oo. Darling, tara!
Kawawa yung malunggay, namatay yung mga dahon.
Tara, malamig.
Ako magdala ng Diyos mo, be.
Dami kong panlaban ah.
Tara.
Bilis na makakuha ng halaan.
Siyempre, ganyan talaga yung mananagat.
Maupo na sila hari sa halaan mo, iwa ka kabalo?
Alam
Makabuhay na to ng asawa.
mo ba, boy,
Buhay yung asawa ko.
ang mga halaan, sabihin nila, hala, nandyan na yung mga 9 to 9 salos, magtago na tayo kasi nandyan na.
Alam mo, bilis na.
Uy, nagbulaklak na yung rose ni Buboy.
Ha?
Hala, asan na sila?
Kuha ka malunggay?
Huwag na. Dali na. Bahala kayo dyan. Bahay ng amo namin. Ganda ng hagdanan. Dinadaanan ko. Tararara. Pauwi na kami. Tapos na kami mag-breakfast. Ano na naman to? Binungkal na naman to dito. Dahan-dahan ka dyan kasi binungkal. <laughs> Pauwi na kami, guys. Tingnan mo yung bahay ng amo namin. Nilagyan na naman ng kahoy. Pipinturahan na naman yan ng bago.
Ang lalaki ng mga PVC, Marso. Daanan niya ng aniduro.
Kailangan malaki talaga.
Kaya para hindi magbara.
Para hindi bara. Kita ko nang babara pa yan. Ganyan kalaki. Malaki.
Hala, nagbakbak.
Tulog na kami niya. Pamasa na ko sa kwan, balik ka tulog, launa na. Tulog uba man na.
Anong oras na nga kami natulog kagabi?
Wala kami katulog naman mi, banha kayo mo oy.
Kay nanood kami ng TV.
Kusina. Siyagi kay gusto ko mi matulog na sayo.
Tumubo na naman yung rose. Sino yung umakyat? Magpunta na sila doon? Pauwi na kami. Makakain na yung mga banat. Busog na.
Hi guys.
Busog na ang mga banat.
Akala ko ito sasabihin mo. Matulog na, inig human.
Busog ka na, Kriste? Ikaw, Mimi?
Busog na busog.
Busog! Go! Sino yun?
Go eat!
Yalait! Yung tawag, mga lalaki sila na naman kakain. Kuya Rins! Ay. Kuya Rins! Maggasolina ka ba?
Ha?
Maggasolina ka?
Bakit?
May nakita kasi kaming card. I-drop mo nga doon, iiwan, baka may maghanap. Sabihin mo nakita dyan sa ano.
Wala. Dito.
Thank you! Te! Apa! Uy, Kuya Rins, kain ka muna doon!
Ang cute ng alas 9:16 na. Oh, alas 8. Hala, ang cute ng sunflower nila.
Ay, oo.
Tumubo. Yan oh.
Na, oo.
Na? Tingnan mo tanim nila, Tio. Jerjer at saka kusbar.
Ako na to ihatod tong kuan. O, ihatod ako ni Buboy yung ano.
Ayan oh.
Pwede makatamnan diri kamunggay.
Kina. May halo pala, Tio. May okra tumubo.
No.
Kusbar man yan oh. <laughs> Ang liit.
Bar oh.
Ang liit.
Ug kanang jirjir no.
Oh, yun. May mais pang tumubo.
Di lami siguro na sa kuan.
<laughs> Ang dami ibon dito.
Ang pag-ulan luoy kay maulanan sila.
May ano, tati takip kasi naka-aircon yan eh.
Ah, okay. Wala ta ng balay-balayan.
Unta no. Kung hindi yun, pinutol yung kahoy dyan, no?
Murag di siguro ni sila magdugay diri no.
Hindi siguro.
Kay kasi nagpa-remodel ra kung ano.
Nagpa-remodel lang sa bahay nila doon.
Mao man ay ilang style di ba tong nagpuyo dira oh, nagwapo katong Albatin.
Oo, yung nag-arkila dyan dati.
Naa sa Yarmouk ang balay ato mi.
Ah,
Dako daw kay balay ko.
renovate. Kaya nagrenta lang muna sila.
Nag-istorya man niya atong iyang Pilipino.
Katulad nila Madam Hanan, di ba?
Oo.
Pina-renovate yung bahay nila. Nagrenta sila sa Alsadik. Kontrata daw yun, 3 years.
Ah.
Ang tagal, no? 3 years.
3 years kayo, pa-remodel paano?
Para mo din lahat. Nandito na, nandito na. Kami sa loob. Ay.
Say appointment ako ang no, alas 5? Alas 5 pa din appointment.
May alas 12 doon si Mimi sa Romatia, tapos sa Sura. Alas 12.
Hilom na si Lorna kay nanay telepon. Hindi na to mangulit.
Mabisi na yun. Tarang.
Maldita gihapon. Yaw-yaw siya, mi. Nagyaw-yaw siya.